Kamusta kayo mga katropa? Panibagong araw, panibagong video tayo. Gusto ko lang i-share itong kudso dito sa ano. Ito mga katropa ay sumisibol naman kahit saan. Maraming nagagawa dito mga katropa. Ito mga katropa yung bulaklak niya. At ito yung bunga niya ay. Ito mga katropa, pag ito'y natuyo na at ito'y pwede nang i-harvest, ito'y nabibili mga katropa. Dati nagmahal ito, umabot ng 800 ang kilo. Ngayon, ewan ko lang ngayon kung magkano ang magiging kilo ngayong taon. Marami siyang bunga mga katropa ito oh. Hintayin lang natin yung matuyo at pwede natin siyang mapakinabangan pagdating ng panahon. Mga Marso ito, mga pwede na itong i-harvest. Ayan, marami siyang bunga mga katropa. Kaya ito, hindi lang mga katropa ito ang pwedeng bunga niyan. Ito mga katropa yung kanyang dahon. Magandang mga katropa nito ay itanim. Kung marami kayong alagang kambing, maghintay kayong magkatuyo ng ganito at isabog nyo. Kasi madali lang naman siyang sumibol. Marami, pwede siyang pakain sa kambing, sa hayop, sa kabayo. Lahat ng pwedeng sa baboy. Lalo kung may maganda, may malapad kang nyuga, lupa, ay pwede mo siyang isabog doon. Kasi pag yan isabog naman, ay ano, tumutubo na yan ang kusa. Alam niyo ba mga katropa na may yung puno nito ay naglalaman. Ito yung na-search ko sa ano, sa Google kasi nagtataka ako kung bakit sobrang mahal ng kilo. Eh sinearch ko ito sa Google. Alam niyo ba mga katropa, itong puno nito, yung pinakang puno niyan ay lumalaman na parang ano, parang singkamas na ginagawang tsaa sa South Korea. Ipapakita ko sa inyo yung mismong picture niya. Ayan mga katropa yung ginagawang tsaa o yung laman ng kudso. Ginagawang tsaa yan sa South Korea. Ang daming mga katropa yan ay kung saan saan lang naman tumutubo. Kaya yan ay madali laang. Ito oh. Hindi ko lang mapakita sa inyo yung mismong puno niya at masukal ay. Kasi basta yung pinakang laman niyan mga katropa ay nagiging tsaa. Ginagawang tsaa sa South Korea. Pinakita ko na nga sa inyo kanina. Ayan, oh, maraming kudso mga katropa. Kaya yan ay gusto ko nga sanang kainginin ito. Kaya lang ay ako'y nanghihinayang dyan sa kudso na yan. Dahil pwede nating mapakinabangan yan. Siguro, ngayong Abril ay pwede nating linisan ito kasi ito ay ano, yan naman ay matutuyo na dahil sa sobrang tindi ng init na marating. Nga pala, maraming matinding El Nino nga pala ang darating ngayong buwan, sa mga masunod na buwan. So hanggang dyan lang muna mga katropa yung video natin. Ano, maraming maraming salamat sa panonood. At sa mga patuloy pa rin sumusuporta sa ating video. Sige mga katropa, ingat kayo. Ayan mga katropa yung aking